Saan yun? Yan, sa atin nga, bi. Sa atin nga siya. So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie, abangan natin kung di ako nagkakamali, 11 club training. So last na lang mga ka-birdie, tapos na yung training, which is yung season. So sa Martes na yun mga ka-birdie. So ngayong araw na to, abangan natin yung kalapati natin sa Pozorrubio, Pangasinan mga ka-birdie. Yan, so second lap ng Pan Race 1. Then nag-entry tayo kagabi ng Pan Race 2 mga ka-birdie. First lap ngayon ng Pan Race 2 Pozorrubio, Pangasinan. Hanggang Claveria na to mga ka-birdie dulo. So ito pala. Kasama ko si
Baby.
Baby Kelsey daw. Kelsey Bebe. <laughs> Ayan.
Wow, baby.
Ayan, laro natin siya muna dito. So kung na ano nyo, naalala nyo, meron pa tayong isang sinasakay. Ito, si White F. Hindi ko na siya tinuloy. Yan, dahil nga doon pa lang doon sa isa is nahirapan na tayo mag ano mga ka-birdie. Yan, maggayak. Kaya ano natin muna, pahinga natin muna to. Yan, so hindi rin siya ganun kabilisan. So alam na niya pag ganun. Alam niyo na. Long distance yung datingan. So pahinga natin muna si White F. Meron pa naman susunod na taon para sa kanya. Ngayon mga ka-birdie, mag-focus muna tayo kay Brusco. So tara mga ka-birdie, abang-abang tayo. So pinakawalan pala si Brusco ng 6:30 mga ka-birdie. Yan, pa-plus ko sa screen yung forecast. So abangan natin siya ng ganitong oras. Pero ngayon, nakaupo na ako. Nag-aabang-abang na ako kahit maaga pa. So yun mga ka-birdie, balikan ko kayo pagka meron na mga nag-clock sa mga area nila. So ayun mga ka-birdie, time check tayo. Yan, 7:56. Yan. So meron na nag-clock mga ka-birdie, mga parting magalang. So nag-speed sila ng 1-2 plus. So mag-aabang na tayo mga ka-birdie. Ayan. So ayan mga ka-birdie, ang bilis. Nasa 2 page na agad. So papunta pa lang ng ano mga ka-birdie, yung speed natin ng 1-3 mga ka-birdie ano. So 8-9. So ano pa lang ngayon sa atin mga ka-birdie, 8:07. So hintay-hintay tayo mga ka-birdie. Sana makalusot agad yung ibon natin para medyo mabilis yung speedan ng ibon natin sa Pan Race 2. Pero kahit na 1,000 lang, okay lang yun mga ka-birdie. Sana makapasok yung ibon natin sa 1K na speed. 1K plus. Abang-abang tayo. Sa atin yan, no?
Siguro, nag-dive eh. So, eto mga koys, mukhang nandito na nga si Brusko.
Ano hindi mo?
Sandali lang, boy. May nakita kami nag-dive. Atin ba yun? Doon muna.
Wala ba na?
Alam. Oo. Pero nauna na si Bato, nag-clock si Bato agad eh.
Una ni Bakbak pa rin eh, ang call. Mawalang bulat.
Saan yun? Yan, sa atin nga, bi. Sa atin nga siya. Nasa 1,000 pa speed natin. Mabilis kay Bato.
Diba, yan nagbe-birthday, yan nagbe-birthday, yan nagbe-birthday.
Nakakita siya ng ano doon, no?
Ay, di mo sinarado.
Hindi.
Aro?
May inom-inom ng tubig, oh. Uy, wag dyan!
Yung pinapaka, ano ito. Eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Sorry, sorry po.
Kasi nga.
Ang tagal mo hindi ko
Hindi dyan. Hindi dyan. As ka dyan. Tayo ka.
Pwede naman doon eh.
1,006. Yan. So, yan mga ka-birdie. Uminom-inom muna ng tubig ng ano, bubong. Umulan kasi kagabi. Yan. So, 1,061. So, okay lang. Ewan ko iba to kung nanalo siya ng puling pero nasa 1-1 plus pa yung sa kanya. Yan. So, yan mga ka-birdie. Consistent lang na nasa 1,000 yung speed ng ibon natin. So, ito siya. Papakita ko sa inyo yung kalapati natin. Ayan, 1,061. Ayan. So, sana makabawi pa siya sa susunod. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung video natin mga ka-birdie. Pagpapahinga ko muna itong ibon natin. So, like, share, subscribe. Yan. Last training na lang. Ingat.